Good morning. So ano po yung palatandaan na natapos na ang isang bagay na ipinangako ng Diyos, no? Yung prophecy. So kapag natupad na yung ipinangako niya o lumitaw na po yung reality, ibig sabihin ito po ay magtatapos. Magtatapos na. Gaya po nung first coming, sino po ang ipinangako? Kundi ang ating Panginoong Jesus. Kaya nga po sinabi doon sa Isaiah na siya po ay ipaglilihi sa isang birhen. At siya po ay sisilang, siya po ay, sabi doon sa hula, may maglilihi na isang birhen at magsisilang ng lalaki na siya po ay tatawagin Emmanuel, na ang ibig sabihin ay God with us. So, nangyari po ang lahat ng iyon nung dumating po ang ating Panginoon. So, paano po natin malalaman saan po nagtapos yung kasulatan? So, magmula po kay Moses hanggang po sa New Testament ay mababasa po natin sa John 3:16. So, ibig sabihin, diyan po nagtapos yung ang mga pangako. No po? Ano po ba ang nakasulat sa John 3:16? Ang sabi niya po doon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So dito po nagtapos sa talatang ito. So paano po natin malalaman? So sa pamamagitan po ng pag-a-analyze at titingnan po natin kung kailan po nasulat ang mga pangakong ito. So dito po natin. So after this, no, ay ano naman po ang mangyayari? Ayan. So kaya nga po mahalaga po na malalaman natin sapagkat kapag may tinapos ay mayroon sisimulan kapag hindi pa po naging maayos ang lahat. So kaya nga po in second coming present time, ito po yung sa panahon natin. So ito po ay huling pangako ng Diyos. Wala na pong susunod pa, wala na pong pangatlong pangako. So kaya po ang sinasabi ng nakasulat sa Revelation, Alpha, Omega. So ibig sabihin, ang simula at ang wakas. So sa ating panahon ay dito na po talaga yung final na pagtatapos na kung saan ay nangako ang Diyos. Yan po. So mababasa po natin sa Matthew 24, Verse 27, kung paano po darating ang ating Panginoon. In Revelation chapter 1, verse 7 to 8, Jesus coming. Yan. Ito po yung Jesus second coming. So, ito po yung pagbabalik ng Diyos at kung babasahin po natin ito ay makikita natin na sabi niya, makikita ang lahat. Makikita ang ating Panginoon na siyang bababa, ay makikita sa alapaap, no? At lahat po na, ay magiging saksi. Lahat po ng nangabubuhay ng mga time na ito sa pagdarating ng ating Panginoon ay makikita siya. Ano po? Kaya nga po sinasabi niya po sa Luke chapter 8 verse 8, "When the Son of Man comes, will He find faith on the earth?" So, yan po ang sinasabi niya. So, sa kanya daw pagbalik, mayroon po kaya siyang mahahanap o makikita na tunay na mananampalataya? So, okay, yun po ang purpose ng Panginoon, no? Sapagkat imi-meet niya po yung tunay na mananampalataya. No? Tanong niya kung mayroon pa siyang madadatnan na tunay na mananampalataya. So, yun lang. In Hebrew 8:10 to 12, put the law, God words in heart. So, dapat po yung salita ng Diyos ay maiukit natin sa ating puso at isipan. So, ito yung pangako ng Diyos na sa kanyang pagbalik, eh, itatanim niya yung kanyang salita sa ating puso at isipan, no? No? Yun po ang kanyang pangako. So, kaya mahalaga po na malaman natin na mabuti sa kanyang pagbabalik. So, ngayong umaga, sapagkat pahapyaw lang natin po ito napaliwanag sapagkat kaunti po ang ating oras. So, good morning po sa ating lahat. Ito po ang araw ng Huwebes. Sana po ay pagpalain po kayo at paki-support lang po sa page na ito. Maraming salamat po.